Magandang araw, mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. So, ito yung before and after natin na airgun na nabili. So, ngayong araw, tetest fire natin kung gaano ba kaganda yung kanyang barrel, yung kanyang pipe na 18 inches. Yan. Sa mga hindi nakapanood, ito yung before and after natin. Test fire na natin using Astro. Tsaka tingnan natin yung kanyang tama sa Astro pellets at tsaka Mature. Ayan. So, test fire na natin, mga idol, para makita na yung kanyang grouping. Magkaalaman na. Ngayon pa lang nagawa yung kanyang mga link. Okay na siya. So, testing na natin. Testing na natin. And 3, 2, 1. Ayun, ito na yung test fire ng ating before and after na airgun na folding. CO2 folding. Yan.
Kapino na po.
Bayan bagya.
Yan itang kay, ketang ginit na ito may basa.
Hindi na bayan bagya. Ganyan ang tamo mo. Hindi na bayan bagya. Ayas ay hindi.
Ito, dikit.
Ayan.
Meron niya mo. Ay, babayan ng kahit hindi yan bagya.
Ayan ang hangin.
Saksak me pa yung tang ay, CO2.
Ali, buri ni, kay, mature. Ito, ito siya kitang babo.
Babo yan, ano, ay, makasaksak, ah.
Astro.
Ha?
Astro.
Astro.
Mature yung sibo ko kasi milabasan niya, yung kanang kaya mayo. Yun, manips na po din yung Astro. Malati la kening gaya na.
Opo, babo yun.
Babo yun.
May weld ya.
Adwa la, adwa la kaya ito nga kay, kaya ito nga bibitan. Dahil ito ginata mo, mismo. Dana puro mangga lang itaga karela, pamulutan ko ka na. Ay, napalag na naman yan. Dana, idol, Bilola.
Kanya mata mo ko na, pala sa
Ay. Bueno, may lola kasi na. Dahil di na umasim, ano.
Tagay, meron na eh.
Oh, ito, oh.
Yan, alam na.
Yung balas ng
Siya makain kay. Ito nga na, mas kay kaya mo rin kay.
Oo. Medyo.
Mas kay kaya mo rin medyo. Masanting yan tumuong kaya multi ngeni.
Atyu king balas.
Astro la retang kay, kabat-kabat pin.
Hindi mas ini, aliwa ya tama ini. Mas ini lube. Aliwa ya tama kanyan. Kawani kanyan. Okay. Kaya na kaya, aliwa ya.
Ita natin nga ba lumual ko. Ketang balamu pine tree kari.
Ano, kita na yung babo. Ay, naglalam, pareho lang mas, pareho lang mas straight eh. Kita tayo. Hindi mo yata. Pareho lang mas straight ang balas.
Yeah. Nakapin ka kaya eh. Kami me, kay me sira ya o-ring ta kanaku. Itang pusher. Kaya ang o-ring ngeni karin. O, dara-diretso na ita, meron. Daragul, daragul ya, boss, boss. Kasi, patse mi pakapal ya bulti ti Mitchell, basta yung tulak. So, kaya bali pa niya, iba.
Hindi, okay na. Medyo rin buli na.
Nga ba, yung bato-bato na rin ang kayo, eh. Wala ko pa na ito.
Ay.
Ito, kami tumulong lang kayo.
Ito na yung ating tama nung kanyang <clears throat> pellets, grouping niya. Ayan, bali yung Astro pellets natin, 5 shot. Pababa, pababa, tapos nagtaas siya sa dalawa. Tapos, dito naman sa Meteor, may tatlong flyer. Kasi pagpasok mo sa barrel, iba yung tigas nung tatlo doon sa lima. Yung limang pellets, dito yung ano, dito yung tumama, yung medyo malambot. Tapos, may matigas na pellets pagpasok mo sa barrel, pinipilit pa. Kaya dito yung dalawa, dito yung isa. So, sa Meteor siya, mas okay sa Meteor. Bali, 8 shot yan. 5 shot dito, tsaka yung tatlo, humiwalay.
Yo, so good naman, good. Good, good, good.